Woy!
Oh, wala Domeng.
Baka mo yan yung yelo.
Oh, wala.
Tama-tama.
Dahil dapat ako nakakon yelo, subago pa.
Tama-tama ta. Di paha naman yan dito.
Oh, di laga na digday.
Iya, iya, iya. May patrabaho ka pala.
Ayaw laga na digdi.
Salamat ka ta, may
Pati may dito.
Oh, raga na matagas mo ba yung yelo mo?
yelo ako duman. Iyo.
Aka may rep pa na duman.
Eh, gwa, may rep ako duman. Dahil po sa kinahiling ka.
Pero tiyo na eh. Palipot-lipoton tamo na.
Pangit kaya ang harong ko, kaya una mo, dahil rep duman. Ako ka muna bahala ka na.
Ayaw, ayaw. Salamat, salamat.
Iyo.
Sige na.
Makainom lamang ka mo kimalipot.
Ayaw, salamat mabutong ka bagangon yan.
Kita kayang dito.
Ano, makaw mo na kung basaw.
<laughs> Marisa, ta nakautang akong sarong bilog dyan sa tindahan. Testingon ko man daw ito ang sunag usong niya na. Ano, tigpa, tigpapatagas ang gin. Ay, murag ini. Yung kulaman kung legit man ang nagtagas man ang buda, maurag ang lasa gayud ka. <laughs> Sana totoo. Gibuong kong yelo ang gin na ini. Oh. Tapos testingon ko kung maurag ang lasa kini. <laughs> Okay. Na, ano mo doon nauso mo ang pigpapatagas ang gin na ini? Mm? Saksakong kusog ko digdi. Hay! Hey! Bad lamang tumagas man tulos ini. Matesting ko man agad ang uso na ngunya. Ay, sos. <laughs> Marikini, duyan-duyanan muna habang naghahalat-halat na mga pirang oras. Hanggang sa tumagas ang gin na ito. Ay! Turog-turogan ka. Ay! Ay, nakapirang oras naman. Pwedeng matagas na ito. Aber daw. Ta, matestingan kung talagang maurag. Whoop! Uy, wow! Matagaso na! Gudon ini ay. Oy! Uli ni. Matagaso na! Kudi, hindi man ang pitsil. Hmm? Nado sa pitsil ko digdi. Oh. Ay, marikini, ipatesting mo na duman sa maunas. Bawi-bawi lamang ko. Pag okay ang epekto kay niyo, good. Ako naman ang mabagta. Tao ko daw ini duman. <laughs> Kunyari, yelo sana ini. Woy!
Oh, wala Domeng.
Baka mo yan yung yelo.
Oh, wala. Dahil dapat ako nakakon yelo, subago pa.
Tama-tama na. Tama-tama ta. Di paha naman yan dito.
Oh, di laga na digday.
Iya, iya, iya. May patrabaho ka pala.
Ayaw laga na digdi.
Salamat ka ta, may
Pati may dito.
Oh, raga na matagas mo ba yung yelo mo?
yelo ako duman. Iyo.
Aka may rep pa na duman.
Eh, gwa, may rep ako duman. Dahil po sa kinahiling ka.
Pero tiyo na eh.
Kaya
Palipot-lipoton tamo na.
Pangit kaya ang harong ko, kaya una mo, dahil rep duman. Ako ka muna bahala ka na.
Ayaw, ayaw. Salamat, salamat.
iyo.
Sige na.
Makainom lamang ka mo kimalipot.
Ayaw, salamat mabutong ka bagangon yan.
Kita kayang dito.
Ano, makaw mo na kung basaw. Ay, pwerte yun. Ini kap malipot na gayod ini.
Tama.
Inom mo daw. Di paha naman niya kita digday.
<laughs> Nagkakaralwagan ko naman sa mga ukaya, oh. <laughs>
Anong namit ini ka?
Saka ano? Kaya na ano ka naman ni Domeng ha?
Hmm?
Tanong ko daw.
Masiram, masiram.
Yo.
Ayaw, masiram. Ano? Ayos mo mag-ano?
Iyo daw.
Siramon.
Ano na ano ni Domeng ha?
Huh. Ano ta? Yun ang tig-urong kang. Ina niyang urot talaga kang.
Oh, ang inubos mo. Kaya mo na mo tinadaan.
Masiramon ang Masiramon ang yelo ni Domeng. Kaputong ko daw ba?
Sira mo to ta.
Igwa pa ito duman. Ayaw, ayaw.
Ay, lintian. <laughs> Garo hiritan pa ako, ah. Ako lamang ako ang makakadaya. Mahalin ako, matago na ako dito.